Isang magandang araw sa inyo lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Kamusta po kayo? Tayo pa rin po ay nasa segment ng The Bakit List. Kapiling po si Monsignor Andres Valera, sasagutin po niya isa-isa ang ilan sa mga tanong ng ating mga netizens. At magandang araw po sa inyo, Mons Andy.
Magandang araw din naman, Ricky.
At para po sa unang katanungan na ipinadala po ng ating mga netizens, ito po ay galing kay Anthony Avila Mons at ang kanya pong tanong ay bakit daw po ang pagkukrus sa noo, sa labi at sa puso ay wala din po sa General Instruction for Roman Missal or G I R M. Pero bakit ngayon po ginagawa?
Ah, ito'y nasa G I R M. Sa katunayan, sa Segunda Editio Typica ay ito'y number ninety-five. At yun ay nakasalin sa Tagalog sa ating aklat ng pagmimisa pa sa Roma. Sinasabi ang ganito, na matapos batiin ng pari ang tao, bago basahin ang Ebanghelyo ng sumainyong Panginoon, kukrusan ng pari ang aklat ng Ebanghelyo. Pagkaraan ay magkukrus ang pari at ang sambayanan sa noo, sa labi at sa dibdib. Ito'y mayroong matandang dasal at sa katunayan ay ito yung ibinabasbas ngayon sa pari na binubuksan ng isipan, ang bibig at ang puso para maipahayag, mapagnilay at ang mabuting balita. Kaya ito ay nasa G I R M.
Alright, at para naman po sa isusunod na katanungan, ito po ay galing naman kay Jaime Veneracion. Mons, ang kanya pong tanong, ano po ang background ni Doctor Heron na magpagawa ng simbahang Barasoain? Pilipino po ba siya o Kastila?
Si Heron ay pari. Ang kanyang buong pangalan ay Juan Heron. At bagamat ang nakikita mo doon, hindi ko alam, hindi ko kasi masyado rin nakikita yon, kung iyon ay doktor, ay maaaring siya ay doktor ng teolohiya. Pero maaari din namang hindi yon D R, kundi D M, nang ibig sabihin ay Dominus. Yun ang honorific title noon sa mga pari, Lord o Panginoon, o sa Kapampangan ay Among. Kaya yun ang nakalagay.
Si Padre Heron ang nagsimula ng Barasoain. Ito'y yari muna sa kahoy at nipa at pagkaraan ay kanyang kinontrata ang isang uh, mason o yung gumagawa sa bato. Ito naman ay si Miguel Magpayo. At sa makatuwid ay si Padre Heron ang nanguna para maitayo ang Barasoain Church. Pero hindi po siya ang gumawa ng disenyo. Ang nagdisenyo po ay si Miguel Magpayo.
Marami pong salamat sa inyo, Mons Andy. Tiyak po na nadagdagan na naman ang ating mga kaalaman at kaya po patuloy po kayong magpadala ng inyong mga katanungan para pa rin po sa segment ng The Bakit List. At yan po ay maaari ninyong ipadala sa w w w dot facebook dot com slash bakit Mons Andy. Maraming salamat po.